Good news guys, nakabalik na po yung tatlo. Ayan o, si uh, Salty. Ah, di, si Sugar. Ayan si Salty. Si Mia. Ayan yung tatlong nawawala kaninang umaga pa. Ngayon lang sila nakabalik. Anong oras na? Ah, four twenty-six na ho ng hapon. Ngayon lang sila nakabalik. Kaya nung umaga pa yan nawawala. Yung dalawa ay nandun sa taas. Si Dagi at saka si Blackie. Tapos, dahil malapit tayo sa airport, ayan, may lumilipad na naman na aeroplano. Malapit dito sa amin, ang Cebu Pacific. Ayan po ang ating mga la, mga lagalag na kalapate, nakabalik na. Yan tatlo. Ayan, oh. Ayan si Sugar. Ito si Mia. Yung, yung kanyang singsing ay uh, puti at uh, blue. Tapos itong si Salty. Yan tatlong yan yung nawawala kaninang umaga pa. Ngayon lang nakabalik. Ngayon four thirty ng hapon. Ayan, lumipad na naman. <laughs> Hindi natin alam saan pupunta. Lakas-lakas ng hangin, ha? Saan naman kayo pupunta? O, nasan naman yung dalawa? Yung dalawa naman ang nawala. Andun lang kanina sa bubong yung dalawa eh. Ano, kayo, kamusta? Ha? Kamusta ang paggala-gala ninyong tatlo, ha? Ayan yung isa, oh, ayan si Mia. Tapos itong isa si Sugar na nasa dumapo dito sa bakal. Tagal ko naghintay sa inyo, ah. ten o'clock pa kayo nawala eh. O, anong oras na kayo umuwi? four thirty? O, yung dalawa naman ang nawawala, oh. Kanina nandun lang sa bubong. O, may lumilipad doon, oh. Baka sumama na doon. Sa mga lumilipad. Ay, meron pa ano doon, oh. Ayan, dami lumilipad, oh. Ah, ito yata. Ayan, si Dagi. Si Dagi. Asan si Blackie? Si Dagi ba yon? Aba, may kalapati yata doon, ah. Dumadapo doon, oh. Oh, meron pala doon, oh. Baka doon sila nagpupunta. Ah, doon ba kayo nagpupunta? Sa, sa ospital? Ayun, no, sa may tangke ng ospital, doon kayo nagpupunta. Ha? Ayun, may mga rumoronda doon, oh. Oh, may aeroplano naman dumarating. Yeah, Air Asia.
Ayun, may mga eroplano pa rin, oh. May mga eroplanong dumadaan. Ayun, ayan, oh. Air Asia, yung eroplano na yan. Malayo, no? I-ano natin, isusum. Ayan. Ganyan ang zoom. Tapos ayun, may lumilipad pa doon. Ayan, oh, ayan, ayan. Yung maliit na yan, oh. Malayo, eh. Pero kita rin, ano, kahit papano nakikita. Ayan, yung kulay puti na yan. Malayo siya, oh, tamo. Zoom out natin, ganyan kalayo yung eroplano na nakikita natin. Tapos may kalapati to, no? Baka si ano yun eh, si Blackie at saka si Daggy. Ayun, oh, may kalapati. Doon yata naglalagi itong mga kalapati ko pag nawawala, eh. Oh. Sa tangke. May tangke doon eh, oh. Tangke ng tubig. Ano yan eh, uh, ospital. Ospar. Yan yung Ospar. Asan na kayong dalawa? Oh, wala. Ayun, ayun yung dalawa. <laughs> Eto pala yung dalawa, nasa bubong. Ayan, si Dagi at si, si Dagi at si Blackie ay nasa bubong. Sila yung magkasama na nandito kanina. Tapos yung tatlo natin na nawala ng alas diyes ng umaga at ngayon lang dumating, mga four thirty sila dumating. Ayan na sila, oh. Nasa, nasa ilalim. Ayan, si Salty tsaka si Sugar. Tapos ito si Mia. Ayan, si Mia. Ayan ang ating si Mia. Ang ating certified uh, butcher. Sa yung, yan po yung ano natin, unang uh, young bird dito sa ating uh, pinapalabas, sa ating YouTube channel. Si Mia, ang mailap na kalapate ni Kuya Mario. Sobrang ilap niyan, ayaw sumama. <clears throat> Pag nilalamig, tsaka lang niyan sasama, makikipaglambingan, nakikipaglandia. <laughs> Ano Mia, saan kayo nang galing? Saan kayo nang galing ng Sugar? Ang tagal niyong nawala ah. Kala ko hindi ka na babalik eh. Kala ko bukas pa kayo babalik. O, ayan si Sugar oh. Oy Sugar, saan kayo galing? Ha? Salamat at binalikan niyo ako. Nag-alala ko sa inyo ha. Kala ko nadagit na kayo eh. Asa na yung dagit yung isa? Yung, ang ganda na kulay ng isa eh, kulay itim. Tapos yung magkabilang dulo ng pakpak ay kulay puti. Ayan po si Whistler, ang nanay ni Blackie. Ito naman si Mia. Dalawa ang singsing niya. Isang pula, ay isang pula, isang puti at isang kulay asul. Yan ang palatandaan ni Mia.
Oh, sino kaya yung isang yun? Ah, lumipad pala. Kala ko may bago eh. Nawala dito eh. Ayun, napunta doon. <laughs> Kala ko may bago. Ay, may eroplano na naman dumadaan. May nag-aalaga din pala ng kalapati do, din doon sa ano, oh, sa ibabaw ng, sa rooftop ng Ospar, may nag-aalaga din pala ng kalapati doon. Siguro ito mga to doon nang galing. Ah, tagal nyo nawala ah. Nakikain kayo doon? Ha? Okay lang kung makikain kayo doon. Basta babalik kayo sa akin, ha? Kala ko hindi na kayo babalik eh. Ah, Solte. Andiyan ka, Solte, sa taas. Ito si, Sug-, si Sugar. Ah, hindi. Nalilito naman ako eh. Si Sugar pala yung nandyan, yung maraming itim-itim sa ulo. Tapos ito naman si Salty, yung kokonti yung itim sa ulo. O, ayan sila oh. Si Dagi at saka si Blackie nandyan sa taas. Kasama na ni, ni Sugar. O, mamaya baba na kayo, uwi na kayo. Malapit na gumabi, magdidilim na. Ayan, kumakain si Mia. At dumidilim itong aking camera. Yan guys, pinalitan ko muna yung patukan nila. Ginawa ko muna ng uh, crack corn. Kasi mahal din yung ano eh, yung breeders mix. Eh hindi naman nila palaging kinakain. Nasasayang lang. Kinakain lang ng mga ligaw na ibon. So mag crack corn na lang, na lang muna sila. Total kumakain naman sila ng crack corn. Oh, lumipad. Lumipad na naman. Yan, magkakaroon tayo ng copyright dahil sa may mga nagbibideo okay sa mga kapitbahay. Pero maayos naman natin yan. Matatanggal natin yung music na yan. Ito ang maganda sa ano eh, sa YouTube. Pagka may nahagip na kumakanta at nagkaroon tayo ng copyright, pwede nating ayusin yan. I-mute lang natin. Kasi si YouTube nagbibigay yan ng ano, ng notification na uh, may copyright yung ating video dahil nakahagip ng uh, music. Kasi sa ibang ano eh, sa, sa Reels, pagka may copyright yung music mo, kailangan mo yung i-mute o kaya burahin ang video mo. Pero dito sa YouTube, hindi. Kailangan mo lang i-mute ang music na nahagip mo. Ayan, aeroplano. Oh.
So ayan na po guys, at kumpleto na yung ating mga kalapate. Kumpleto na sila, nandyan na sila sa ano, sa rooftop. Yung iba naman ay nandoon, yung tatlo nandoon. So hindi na tayo mag-aalala na sila ay nawawala. Kasi inaasahan ko bukas pa ng umaga babalik yung mga yan eh. Pero at least bumalik sila ngayong hapon. four thirty na ng hapon sila nakabalik. Ayan no, gutom na gutom si Mia kumakain mag-isa. Ano kaya ito? Kalapati ba to? O ano? Malaking ibon eh. Saan na ba? Ayan, ayan. Zoom natin. Oh. Laki ng ibon na yan, oh. Hindi siya kalapate, ibon. Ah, nawala na. Naharangan ng building. Building ng Saint Paul. Wala na, oh. So, kaya baka tumapo dun sa building ng Saint Paul. Tapos doon, no, may mga kalapati pala doon sa ibabaw, sa rooftop ng uh, Ospar. Ayan, oh. Ayan yung kalapati, oh. May mga kalapati din pala doon. Mas mataas sila sa atin. Uh, ano yun eh, hospital. Hospital ng Parañaque, Ospar. O, ayan po sila, ah. Ayan po yung ating mga kalapate nasa ibabaw. Mamaya bababa na yung mga yan. O, guys, hanggang dito na lang po mga kalapatis. Hanggang dito na lang po ang ating video at medyo mahaba-haba na, eleven minutes na po. Uh, shoutout po kay Inay Merly at kay Kameses. Maraming salamat po sa inyong patuloy na panonood at pagsuporta sa aking YouTube channel. Mabuhay po tayong lahat. Bye-bye. Ingat po kayong lahat. Bye-bye po.